Ikaw lalaki, dawat ba nimong tikbalang nga nagpakababay?
Mudawat na siya, Father. Mudawat na.
Shut up! Dili ikaw akong gipangutana. Paghuwat kung ikaw na. Unsa man dong? Napay oras, pwede pa ka mo atras.
Mao ba? Atras gamay, Pastor. Basig maigo ka ni.
Pastor, wa jud ko nagmahay sa akong asawa kay gwapa kaayo.
Sure man ka ka nga di ka magmahay aning kasala.
one hundred percent Pastor, sure. Kagwapa ana oh, murag si Nora Aunor.
Dong, naunsa ka natuog ka? Mura man lagi nagtikbalang.
Unsa tikbalang, Pastor? Sa akong pananaw, mura siya fairy.
Niabot na jud ang panahon nga kaslon ko. Bisan pa man og daghan siyag babae, apan ako jud ang gipili tungod kay ako ang pinakalami. Sa pagkakaron, niabot na jud ang panahon nga kaslon ko. Mabugha na jud ko. <laughs>
Lamia si Karan bayuta oy. Nganong ako pa may nagkasal ani? Kung pwede pa lang mo atras. Mo atras na ko. Eh, kangilo. May pagway tao.
Ah, Pastor, murag nibabag lagi ka sa mong kasal. Sige ka, Pastor, nga mo ni mo babag sa mong liog.
B, relax lang. Kaslon lagi ta. Wa na'y magsinamok sa tua.
Eh, mura jug ibid oh. Napay tail oh, murag luya nga reject, kubalon.
B, anak ka, pastor imong kuhaon. Si Harry Potter man lagi.
B, bago pa nang graduate B. Napa magagarlan gikan pa na nagpaso.
B, basig wala nakapaso. Nagpastor na lang.
Unsa man? Magtabi ra mo diha o kaslon ta mo.
Pastor, excited na kay ka. Dili man ikaw kaslon.
Nagdali ko kay papasahon pa kog floor wax.
Ay hala, nabagsak di ka sa P E?
Sige na, dali na, magsugo na ta. Ikaw lalaki, dawat ba nimong tikbalang nga nagpakababay?
Mudawat na siya, Father. Mudawat na.
Shut up! Dili ikaw akong gipangutana. Paghuwat kung ikaw na. Unsa man dong? Napay oras, pwede pa ka mo atras.
Mao ba? Atras gamay, Pastor. Basig maigo ka ni.
Babe, relax lang. Atong baby oh, ma-stress ka.
Salamat ka, Pastor. Pregnant ko karon. Kay og dili pa, walupon ti ka diha.
Sa tanan nakadungog aning kasala. Kung naamoy asin, bubuin eh. Basig gilumay ra ni.
B, sobra na kay ni. Pugngi ko.
Sige na, Pastor, kasla na me.
Sige, usbo na ko. Ikaw lalaki, dawat ba nimo ni tikbalanga?
Dawat, Father.
O, di ba? I told you. Ako na yun, pangutan ako. Kumusugot ba ko? Kiss na yun, ha?
Sige, ikaw tikbalang. Ay, kabalo man jud ko na nadawat nimo ni. Sala, pagkiss na mo.
B, mo na gyud ni B. Ang pinaka-excited nga part. Eh, my God! Ako first kiss sa padung kay Pastor!
Okay, I will announce you a husband and...
Itigil ang kasal!
Ay, salamat na iniabot. Naligtas jud ka dong.
B, kinsa na sila?
Sorry be, mauna imong karibal.
Berto, mao na imong gipuli nga murag tikbalang? Dili jud mi kadawat ana, Berto. Kana nga naw?
Ay hala, nang hinaway. Losyang naman mo! Pregnant na ko!
Dam, dali ragod, dumuga ragod ni ganiya ra ko naglagot ani.
Pastor, your wish is our command.
B, tabangi ko, B!
Bullshit kang bayuta ka! Giilog nimo among Berto! Bullshit ka! Dali na mo dili!
B! Tabang nakuhaan ko! Hala, hala, nigawas na! Mama! Mama! Tanawa! Naahat!